Dito tayo sa terminal ng uh, G T Port at uh, ito na meet natin sila ma'am. Ito talaga si ma'am nakakilala sa akin. Oo.
Ay, hello, Kuya Archie. Andito kami ngayon sa ano, sa port ng Bulalakaw. Magbisita iglesia kami sa sa ano, Iloilo.
Oho.
Yay. Oh, mag-ano rin kayo ah.
Ay, ang dami pala ninyo, ano? <laughs> Ayun. So bali ang biyahe ninyo ay mula dito sa Bulalakaw, pa
Pa Malay, ah, Caticlan. Maligo kami sa Malay pagkatapos ah, diretso sa Buruanga, Libertad, Pandan, oh, diretso sa Iloilo.
Caticlan. Oho. Mhm. Wow. Opo.
Pag uwi namin sa San Joaquin, dito kami aikot sa San Jose Antique.
Mm.
O sige na, mag-ano na kayo, mag-ano.
Wow, ang layo nun, ang layo. Nalibot ko 'yon.
Hey!
Oo. Mga lahat kayo taga Mindoro po?
Yes, taga-Calintaan.
Ah, taga Calintaan.
Pareho lang tayo. Taga Mindoro, alam ko si Sir yan, taga Mindoro talaga yan.
Opo.
Nasubaybayan ko ang kanyang kwento. <laughs> Paano?
Oo. Kaya nga kanina parang ayaw ko maniwala eh, pero nung sinabi mong dati siya sa radyo, sa ganito, ganyan.
Mm, mm, yes.
So ibig sabihin alam na alam mo po.
<laughs> Oh, opo.
Opo. Ano po pangalan niyo ulit po?
<laughs> Ma'am Arnalie de Los Santos.
Ayan.
<laughs> Taga Calintaan, single dalaga.
Baka Opo.
<laughs>
<laughs> Sana all. Ayun. Oh, baka may babatiin po, may babatiin kayo.
Mm, bati na kayo, bati na. Dali ikaw, ikaw ga sa, sa Libertad ay sa ano mayroon yan yan. Oo nga.
Sa Libertad? Ah, taga taga Libertad.
Oo, sila. Shout out na. Shout out na.
Taga may kilala kayo sa Libertad po?
Libertad.
Libertad, may kilala po kayo sa Libertad?
Yes, shout out dyan kay Mayor Mary Jean T. ng Libertad
Opo.
Buksan natin, buksan natin yung pag nag-
Antique. Happy Fiesta to everyone there.
Yon, mapapanood to ni Miura. <laughs> Taga Libertad ka?
Ako, taga Libertad. Union Libertad Antique ako.
Sa Union ikaw?
Opo.
Akon mga pamilya ay mga Tumaka.
Ah, oo.
Tumaka?
Opo, Tumaka.
Mayroon din sa Lindero tumaka.
Mga taga Libertad Antique man.
Ang tama.
Taga Libertad.
I-subscribe na ninyo si Sir, ha?
Oo.
I-subscribe yan.
Thank you.
Click. <laughs> Mm-mm.
<laughs> Sige, post ko sa Facebook.
Buksan ba ninyo ang kanyang ano?
Yeah.
Very much.
Thank
Thank you, thank you po sa inyo. Thank you, ma'am.
Thank you.
Opo, natutuwa po ako. Lalo na kay ma'am. Eh. <laughs> Grabe si mama.
Dalaga? <laughs>
<laughs> Single. Oh, sa mga naghahanap, manawagan ka na. Malay mo, dito na makita, di ba?
Joke lang.
<laughs> May joke pa. Ah, sige po.
Mga old ka na yan, sir, na.
Apo, sige po.
Ah, sige po. Ah, basta